What's up, what's up mga Kuya Koys? For today's video, tubig pala ang title nito. Ito yung sinabi ko doon sa part 18 natin na video, kung bakit gumigising tayo ng mas maaga pa sa alas 4. Kaya itong video, tunghayan mo nang malaman mo ang totoo.
Opo.
Dito nga mga Kuya Koys ay nanghihingi lang ako ng tubig kila kuya. Naka-close kasi ang tubig nitong balay-balay mula nung umalis sila mama at wala pa naman akong pera para mabuksan ulit yung linya.
Yo, what's up guys? So, good morning. Time check, parang mga 3 a.m. And eto, humingi ako ng tubig kay kuya. Wala pa kasing tubig tong bahay natin. So, ayan, nanghihingi lang muna ako ng tubig sa kanila para may panligo, pansaing, lahat magamit natin dito sa balay-balay. Pati rin pag naglalaba, ayun, yung may mga nilaban pa ako dun. Doon ko lang din sa taas yung nasampay kasi umuulan. So yan mga kuys, mabilis lang naman to mga kuys. Ayan, mapupuno na kagad yung ano natin, planggana. So galing lang din to kay kuya yung mga planggana dito. Yung isa kay mama, piniram tayo ni kuya ng balde para may mapaglagyan tayo. Tsaga-tsaga lang muna tayo mga kuys. Sa susunod, papa-open natin yung tubig natin dito. Buhay pa naman yung mga linya mga kuys. Gaya na ito. Ayan. Papa-open lang yan. Tapos yung dun din sa lababo. So ayan, pag ganito, minsan natutulog ako ulit, minsan hindi na. Pagka ano, kasi 3, tapos ilang minutes lang naman to. Basta malakas pa yung tubig. Kaya na ito, puno na.
Pagkapuno ng nasa loob mga Kuya Koys ay meron pa ako dito isang planggana. Ito naman ay panghugas at magagamit dito natin sa kusina. Kaya nga pala alas 3 mga Kuya Koys kasi gantong oras gumigising si Kuya. Nagluluto kasi siya ng lugaw na ibinebenta niya sa umaga. Kaya kung ikaw dito ay malapit ka, subukan mong bumili, sulit na sulit talaga. Affordable masyado kasi nga budget friendly yung halaga. Nakakatuwa nga kasi may 5 pisong halaga pa siya para sa mga bata. At dito nga napuno na natin lahat ng batya. Kaya ang kasunod mga Kuya Koys ay ang pagligpit nitong hose ni Kuya. At pagkatapos nito ay wala na tayong ginagawa. Kaya imbis matulog ulit ay mas pinipili ko na lang gumawa. Sayang din naman yung pagkakataon kaya akin na lang tong sinasamantala.
What's up guys? So tapos na tayo mag ano ng tubig. Ngayon, manghihingi naman tayo ng tubig. Hingi tayo ng mainit na tubig dun kay kuya. Kasi magkakape tayo.
At dito nga mga Kuya Koys magkakape daw tayo pero gatas pala to. Amawa no? Di pala ako mahilig sa kape mga Kuya Koys pero sinasanay ko na paunti-unti yung sarili ko. Sobrang adik talaga kasi sa kape ng taong makakasama ko sa bahay na to. Pero sobrang tagal pa nun mga Kuya Koys, sinasabi ko sa inyo. Mantakin mo, part 1001 pa kami magkakasundo. Amawa no, maundi na nato na hisgutan ani nga video. May pagputlo na lang dayon ni para bawas na ang 1001 na gipaabot nato.